So kamarerwa, so kamarerwa nen Rubilin.
Ang probinsya ng Pangasinan ay tahimik na naglalaman ng samot-saring istorya na madalas na hindi na naikikwento sa iba.
Gaya na lamang ng tila namamatay na nitong sinuunang ritwal, ang kanturis, ang pag-awit para gabayan ang mga kaluluwa ng mga namayapa. Isa si Lola Virginia Sampaga sa mga nangangalaga pa sa nasabing tradisyon.
Siliw ton magnayon, siliw ton magnayon. Basta nen nanlapu ak ed Binmaley, ginmapo ak lan mandadasal. No mandadasal ak, amin a kakaabungan pandasalan ko, uupaen da ak et no komon nayari, agko awaten. Et say bibilinan to ak, nana, kuanto, no walay iupa dad sikayo, awat yo, ta aya sinyal na aroan tayon Pilipino. Sikatoy labay na Dios ya manaaroan tayo.
Para sa mga umaawit ng kanturis, gaya ng 87 anyos na si Lola Virginia, ang bawat dasal at kanta ay isang alay, tulay sa pagitan ng mga buhay at mga sumakabilang buhay.
Kwento niya, kapag hindi siya nakakatugon sa tawag ng mga pamilya ng mga yumao, hinahabol-habol siya ng mga kaluluwa para marinig ang kanyang natatanging tinig para sa kanturis.
Singa ra mampalikas ya ombegas so baga. Kasulit da ka itagara ta agak makaakar. Agda ak labay itabin-tabin. Ag akilamay, nung kin mananyani so.
Ang kanturis ay paraan ng pag-alala, paggabay at pagrespeto sa mga namayapa. Isang taimtim na pangako ng mga nabubuhay na kailanman ay hindi sila malilimutan.
Katawan, kasian yo palan ikday nawa ton andi-anggaan.
Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News 5.
Ako si Sait Lizardo, News 5 Digital.